So, uh, syempre gusto nilang uh, malaman ano ba yung history nitong uh, super sweater at uh, paano nila magagamit at paano nila mapopropagate sa kanilang mga manukan.
Ah, okay. Okay, magandang tanong yan, ah, John, kung bakit ko tinawag na super sweater. I think it was in ninety, twenty oh nine o twenty ten, kaibigan ko sa Amerika, na, na grabe ang passion din sa pagmamanok, si Jorge Goitia. Nickname niya si Goy. Ang tawag sa kanya ng mga sabongero dito sa Pilipinas, si Chuck Norris, dahil kamukha niya si Chuck Norris. Pumunta siya, eh, si Carol noon, naka, nakabila, nasa bilangguan si Carol. Hindi ko alam kung ano naging kaso. Hindi naman ganun katagal, nakakulong. Hindi ako maka-order sa kanya. So, pag ikot-ikot, sa kakaikot niya sa California, merong Meksikano na kaibigan ni Carol. Nakita niya yung mga sweaters doon. Gustong-gusto niyang mag-end, nakita niya yung ganda, tapos binitaw niya, umuusok. Sabi niya, tumawag sa akin. Eh, excitable yon basta nakakita magagaling na manok. Sabi niya, nako, B-boy, I will field my own entry. Sosyo ka. Ito na, nakita ko dito sa ang gagaling. Sabi niya ganon. Di sabi ko, get it, get it. Nakuha niya. Nung dumating dito, kadadating-dating lang, galing sa airport, tinawagan ko siya. Oh, hindi, siya ang tumawag. Excited siya. Nandiyan na ba? Dumating na ba? Sabi ko, dumating na. Eh, ibitaw mo. Ha? Baka baka madisgrasya. Hindi, hindi, ibitaw mo lang. Sandali, dalawang palo para lang makita mo. O, sige na nga. Binitaw ko. Naku, umusok pa rin kahit rindido ilang araw hindi kumain siguro yon. O, angat. Pagdating sa baba, tuloy-tuloy. Parang uh, ipo-ipo. Sabi ko, inawat ko kaagad dahil ang lakas din pumalo. Super galing, super ganda. So, yun na, tinawag ko ng super sweater. And